Kung iniisip mo na nakita mo na ang lahat tungkol kay Belle Mariano, maghintay ka muna. Dahil sa mga bagong pasabog na paparating, tiyak na mapapahanga ka sa level ng kanyang talento, personalidad, at mga proyektong siguradong babago na naman ng larangan ng showbiz. Kaya bago ka mag-scroll pa, tumutok na dahil dito sa Pinoy Hugot TV, ibubunyag namin kung bakit nakakalula talaga ang mga abangan kay Belle Mariano. Sa industriya ng showbiz, hindi madali ang manatiling relevant at mahal ng publiko, pero si Belle Mariano ay patunay na kapag pinagsama ang talento, dedikasyon, at tunay na connection sa fans, walang imposible. Mula sa pagiging teen star, ngayon ay isa na siyang leading actress na may sariling marka at solid na fanbase hindi lang sa Pilipinas, kundi pati na rin sa ibang bansa. Kamakailan, naging usap-usapan ang kanyang mga bagong proyekto at upcoming appearances. Una na rito ang mga international shows at endorsements na talaga namang nagbigay ng malaking ingay online. Imagine, isang simpleng dalaga na nagsimula sa youth-oriented shows, ngayon ay pinipilahan na ng mga international brands. Grabe, nakaka-proud talaga. Isa pa sa mga nakaka-excite ay ang kanyang acting projects. Marami ang nag-aabang kung ano ang susunod na role na gagampanan ni Belle, dahil bawat karakter na kanyang binibigyang buhay ay nag-iiwan ng matinding impact sa viewers. May mga rumors na magkakaroon siya ng bagong teleserye at pelikula na magpapakita ng mas mature at mas intense na side niya bilang aktres. Kung dati ay kilala siya sa mga sweet at light roles, ngayon ay mas bongga at mas challenging na ang kanyang tatahakin. Bukod dito, hindi rin matatawaran ang kanyang music career. Ang kanyang mga kanta ay umaabot ng milyon-milyong streams online at bawat release ay nagiging instant favorite ng fans. Kaya hindi nakakapagtaka na abangan din ang mga bago niyang concerts at music collaborations. Ang kanyang fashion and style ay isa ring highlight na hindi pwedeng palampasin. From red carpet looks to casual outs, Belle Mariano proves na isa siyang trendsetter. Kaya kung ikaw ay fan ng K-pop, K-drama, at Hollywood vibes, siguradong relatable at aspirational ang kanyang fashion game. Pero higit sa lahat, ang pinaka nakakalula sa lahat ay ang kanyang connection sa DonBelle fans at sa mga sumusuporta sa kanya. Hindi siya napapagod na ipakita ang kanyang pasasalamat at pagmamahal sa fandom na naging sandigan niya sa lahat ng yugto ng kanyang career. Kung iisipin, ang journey ni Belle ay parang fairy tale na patuloy pa ring sinusulat. At ngayon, mas malalaking kabanata pa ang bubuksan, mas bongga, mas inspirasyon, at mas magpapakilig. Kaya mga Kapinoy Hugot TV, siguraduhin niyong naka-follow kayo para hindi niyo ma-miss ang lahat ng ito. Dahil dito, lagi nating ihatid ang mga bagong kaganapan, trending updates, at inspiring stories tungkol sa inyong mga iniidolo. Kung excited ka rin sa mga paparating kay Belle Mariano, huwag kalimutang mag-like, mag-comment ng iyong thoughts, at i-share ang video na ito. Dito lang sa Pinoy Hugot TV, kung saan ang bawat kwento ng iyong iniidolo, mas pinapainit at mas pinapadama.